Sinuportahan ng ilan ang naging pahayag ni Senadora Cynthia Villar na hindi naman masama ang pagkakaroon ng political dynasty, lalo na kung maganda naman ang ipinapakita na performance ng mga ito.
Long as maganda naman po yung performance nila at nakakatulong naman talaga. Na kung hindi naman maganda, alisin na lang.
Sa kabilang banda, tutol naman din ang ilan sa ideyang ito dahil mas mainam umano na walang sinumang pamilya o angkan ang humahawak ng kapangyarihan, lalo na't kung inuuna ng mga ito ang kanilang interes bago ang interes ng taong bayan.
Sa akin eh, mas maganda na lang din talaga kung ano, yung hindi na yung political dynasty na yan. Subukan naman nila yung iba, hindi yung sila-sila lang. Oo, para pareho lang yun talaga. Ganun din naman eh, kung sino nakaupo, diba, mga magkakamag-anak, ganun din naman ang gagawin nila. Yung iba naman, para masubukan natin.
Maalala, binasura kamakailan ng Commission on Elections ang disqualification case laban sa limang miyembro ng pamilyang Tulfo na inihain dahil sa di umano'y pagpapakita ng political dynasty. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.